Sipag.
Mm.
Sabi nga ng iba ay kahit po gabi ay ginagawang araw para lamang po siya ay makapaghanap buhay ay tinatawag na sideline, ika nga.
Ah. Mm.
Pero ang ibig sabihin po ba, kapatid na Bobby, sa paghahanap buhay na lamang, dapat po ibuhos ng tao ang kanyang buong lakas, ang kanyang buong panahon sa mundo pong ito?
Ay hindi, kapatid na Jerry, sapagkat kung ipinag-uutos man ng ating Panginoong Diyos na ang tao ay dapat maghanap buhay at ang hanap buhay niya dapat ay marangal, ay meron ding paalaala ang ating Panginoong Kristo na dapat na isaalang-alang ng tao.
Opo. Ano po yung paalalang yun ng ating Panginoong Hesukristo?
Ang nakasulat dito po sa Juan sais twenty-seven hanggang twenty-nine. Magsigawa kayo hindi dahil sa pagkaing napapanis, kundi dahil sa pagkaing tumatagal sa buhay na walang hanggan na ibibigay sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama sa makatuwid bagay ang Diyos. Sinabi nga nila sa kanya, ano ang kinakailangan naming gawin upang aming magawa ang mga gawa ng Diyos? Sumagot si Jesus at sa kanila'y sinabi, ito ang gawa ng Diyos na inyong sampalatayanan yaong kanyang sinugo. Itinuturo po ng ating Panginoong Kristo, mga mahal na kaibigan, batay po dito sa binasa namin sa inyo, na hindi marapat na ubusin na lang ng tao ang kanyang lakas, panahon, sa mga bagay na pawang material. Yun nga ang banggit na pagkain na papanis, kapatid na Jerry, mga bagay na material.
Opo. Ano po ang mas lalong dapat pong pag-ukulan ng tao ng kanyang panahon at ng kanyang lakas dito po sa mundo?
Eh, batay po sa ating binasa, ay dapat gumawa o magpagal para po sa pagkain na tumatagal sa buhay na walang hanggan, o yung pagkain na magbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan.
Sa makatuwid, kapatid na Bobby, at sa ating mga televiewers, mahalaga pong maunawaan po ng lahat na kung ipinag-uutos man po ng Diyos sa tao ang magpagal at maghanap buhay ng marangal, eh hindi naman po marapat na ang tao ay mahulog na po sa pagiging materialistiko. Kapatid na Bobby, ano po ang dahilan? Bakit hindi po marapat na ang tao sa pagpapagal niya, eh nahuhulog naman siya sa pagiging materialistiko? Yung mga bagay na lang na kailangan niya dito sa mundong ito ang lagi na lang niyang hinaharap, pinagbubuhusan niya ng panahon niya at lakas.
Ganito po ang ating mababasa, mga mahal na kaibigan, sa Hebreo nuwebe twenty-seven. At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos dito ay ang paghuhukom. Sana po napansin ng mga televiewers na meron pong hangganan na itinakda ang Panginoong Diyos sa tao dito sa mundo. Ang buhay ng tao, kapatid na Jerry, ay meron pong nakatakdang hangganan, may kamatayan na itinakda ng ating Panginoong Diyos.
Opo. Opo.
Kaya kung iniutos man po ng Panginoong Diyos sa tao ang paghahanap buhay, ngunit hindi niya dapat ubusin sa paghahanap buhay ang kanyang buong lakas at panahon, kapatid na Jerry. Kaya nga ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, kapatid na Jerry, dito sa uh, Juan sais twenty-seven, magsigawa kayo, hindi dahil sa pagkain na papanis, kundi dahil sa pagkain tumatagal sa buhay na walang hanggan o pagkain na magbibigay ng buhay na walang hanggan.
Eh teka muna, liwanagin po natin siguro yan sa ating mga taga-subaybay.
Mm-hmm. Ang Panginoong Hesukristo rin ang magpapaliwanag, kapatid na Jerry, mga mahal na uh, kaibigan, dito po sa Mateo sais twenty-five at thirty-three. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin, kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa pagkain at ang katawan ay sa pananamit? Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Alinsunod po sa ating binasa, mga mahal na kaibigan, ang paghahanda po para sa araw ng paghuhukom ay sa paraang hanapin muna ang kaharian at katwiran ng ating Panginoong Diyos.
Opo, mayroon lang tayong ipapapansin, kapatid na Bobby, sa ating mga televiewers. Hindi ba't pag sinabi pong hanapin muna, eh katumbas po nun eh, priority po yan.
Tama, kapatid na Jerry.
Opo, hindi po yan secondary lamang.
Mm.
Eh kaya lang, paano po yung mga pangangailangan po ng tao sa mundong ito? Yung tungkol sa pagkain niya, yung tungkol sa kanyang iinumin, sa pananamit at sa kanyang matitirhan. Paano po yun?
Eh, ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, kapatid na Jerry, ang lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag sa inyo, ipagkakaloob sa atin.
Opo. Sa mga kapatid, mga mahal po naming televiewers, yung po ang secondary lamang.
Mm.
Yung mga pangangailangan po natin dito po sa mundo. Pero po ang pangunahin o primary, eh yung tungkol po sa pagtatamo po natin ng buhay na walang hanggan. Kaya lang, nakal-